Eh, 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 eh.
Dito na tayo sa may Palo Alto. Ang yung ex ko sa Bia, oh. Ang ganda ng ngiti. Ano? Mga tao ngayon, oh. Medyo konti-konti pa lang. Time check, eight thirty-five ng umaga. Yung ganap ng Palo Alto. Musta kaya yung ganap ng Big C, Kubo ni Tatay, Devil's Corner. Huli natin ano, bisitahin na manukan.
Five minutes later.
Idol, oh! Idol! Idol!
Eh, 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 eh.
Idol! Idol!
Saya ni bay, dili mi mahadlok mamatay.
Oh, dali! Boom! Yari, Aerox. Giwang-giwang si Idol eh. Giwang-giwang. Aerox! One down. Wala eh, pinilit pa eh.
Gaming kasi. Laglag, laglag, laglag. Laglag siya, Idol. Aerox. Lupit. Lupit yung tama, hulog sa kanal, oh. Grabe na, natakot ako, nakuna ng drone mo.
Wala, kabababa ko lang. Grabe puntahan, di naman nakuhanan eh.
Ha? Lupit yung ano, bagsak niya, malikot. Pangit kasi yung corner niya, positioning niya eh. <laughs> Tao. Tawan-tawa na si Solo, oh. Ano? Wala na, laglag sa kanal. Racing, racing, ah, resulta ng racing, racing talaga. Maganda sa dito siya bumagsak, oh.
May parang tumalsik eh.
Buti nabuhat ka agad.
Under pa yan. Master, under pa yan.
Andar pa yan?
Under pa, wala. Basic lang yun. Ayun o, ah, konting gas-gas lang. Madudura lang yan.
B five ba yan?
Hindi, Aerox yan.
Nak nakuna mo ba, Bal?
Oo, doon, mula doon.
May, pahinga ko video ah.
Na ano siya, na ano tawag doon?
Ano nangyari?
Nag-wiggle-wiggle eh. Tapos, diretso na siya dito.
Wiggle, wiggle.
Hindi na, hindi na naka-recover.
Sabi ko, hindi. Nakita ko sa mukha niya, focus na focus siya sa kurbada.
Pangit, pangit yung corner niya, hindi maganda.
Hindi, alam ko na kung ano, kasi sabi ko, patay ka.
Malikot nga, malikot.
Hindi nagminor eh.
Malikot yung pasok niya.
May,
Sira yung ano. Wasak. Wasak. Pumasok yung ano, pumasok yung sa basag. Ito.
Bago na yung bukas?
Konting gas-gas lang. Ito pa. Kaya pa repaint yan. Ayun, yung ano. Kaya pa. Ah, pwede pa, pwede pa.
Wala, wala na, wala na. Kompleto pala yun.
Yung tuhod. Ah, wala. Ah, butas lang.
Lang, wala. Kanina kung may salubong. Tumigil lang ako. Kasi pag ganun talaga.
Hirap yun pag may kasalubong.
Huwag kayo walang kasalubong.
Yan, gas. Nagasgas lang. Ito pa, oh, gas-gas.
Para may sina. Buti nga mo, namatay ka agad yung makina, no?
Gamit na, yun lang, maduduro lang. Helmet niya, wala namang
hapon
yun, basag oh.
Sir, sa mga Linaw na sa'yo yun, oh.
Oo, oh, basag din.
Basag, oh.
Wala na. Pwede pa, kaya pa. Pwede pa pang ano. Andar, andar pa, andar pa. Daming tao. Putay na to mga.
Tingnan mo si Val, putan, parang ninong.
Gra.
Puta nila saan galing? Ninong.
Ito yung mga vlogger na ano, sikat na mga vlogger.
Vlogger ako.
Nakita ni Solista mo, gigulo-igul daw. <laughs> Ano, ano nakita mo?
Parang si Sammy to. Ano nakita mo? Ano nakita mo?
Dahil na, pinagpistahan siya. Oh. Ah, mga magaling sa...
Padelete nga, nakabidyo ka ba?
Oo.
Padelete.
Pag, pag, magaling ka sa cornering, galing yung posisyon niya. Ah. Malikot. Hindi, malikot.
Hindi na hindi niya lang ba yun?
Malikot siya eh. Oh, grabe yung ano, gasgas oh. Doon oh. Mula doon. Mali, ano, malikot siya eh. Oh, di maganda yung ano niya. Tapos ganyan yung nakasalubong niya oh. Durog. <laughs> Ingay.
Matakbo pa oh. Matakbo pa yung motor niya. Buhay pa.
Ba yun?
Oh.
Yan ba yun? Yun ba yun?
Yun. Oh, siya yun.
Yan ba yun?
Oh.
Yun, siya ba yun? Yun?
Oh, first time niya pala eh.
Ayun, malikot. Lumilikot.
Pala eh.
Ah. Ah, first time pala. Piling-piling racing. Dapat sa pag first time, sa private ano muna. Huwag mo na dito sa Marilaque, no? Mga pangdamay sana yun. Buti ka mo.
Yun! Pisonet na, pisonet!